Asan yung mga ampalaya ko dito? Ba't nawala? Akin yan ah!
Ha? Ha?
Yan yung ampalaya ginagamit ko sa basa binababad sa tubig ah!
Ba't mo ko pinagbibintangan?
Ay, hindi ako kumakain ng ampalaya. Asan yung mga ampalaya ko dito? Ba't nawala? Puro pinagbalatan to. Asan ba yun? Ito makita. Sky! Nakita mo yung ampalaya ko? Nakita mo yung ampalaya ko? Nakita mo yung ampalaya ko?
Hindi po.
Baka kinuha mo!
Hindi ko po kinukuha.
Love, nakita mo ba yung ampalaya ko? Ha? Baka kinuha mo! Baka magaganti ka sa akin!
Hindi ah.
Ma! Nakita mo yung ampalaya ko?
Saan?
Ano kasi hinahanap ko nga?
Ala.
Asan ba yun? Makita. Ha?
Malay ko sa ampalaya mo.
Makita eh. Kahit dun sa mga ano, wala eh.
Tignan mo, umikot-ikot ka dyan.
Ha?
Ikot ka dyan, tignan mo.
Saan?
Dyan.
Dito?
O, sa likod. Tignan mo. Hindi dyan.
Kain na kayo?
Saan ba yun?
Yan, tignan mo.
Ano ba yun? Uy! Psst, boy! Nakita mo yung ampalaya?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Ay! Akin yan ah! Akin yan ah!
Ha? Ha?
Yan yung ampalaya ginagamit ko sa basa binababad sa tubig ah!
Ano ko pala?
Kinuha mo ano?
Hindi na kumakain ng ampalaya! Ba't mo pinagbibintangan sa ampalaya?
Ay, sorry, sorry.
Ha?
Sorry! Sorry, akala ko kasi.
Para ko sa kinakain ko, hindi kumakain ng ampalaya, boy.
Sorry.
Ba't mo ko pinagbibintangan?
Ay, hindi ako kumakain ng ampalaya. Sorry, boy ah.
<laughs> Hindi ako ba?
<laughs>
Ba't ako naisip mo?
Ha?
Ba't ako naisip mo?
Hindi kasi katabi lang. Baka na-misplace ko lang dyan. Sorry.
Di ko alam na nandyan yan eh.
Ay, sorry.
Hindi ako kumakain ng ampalaya, boy.
Kahit konti, hindi.
Hindi ko, ayoko lasa ang pait nun.
Ay, mapait.
Mapait yun. Toblerone ang gusto ko eh.
<laughs> Toblerone.
Yung ampalaya, ayoko yun.
Sorry, sorry na ano ko, na misunderstandings of Philippines ako dun.
Bakit naman ako yung unang naisip mo?
Kasi katabi mo.
Ha?
Malay mo, ikaw, napunta ka lang ba dito?
Hindi, ang pait nun! Kailangan nun sinisigang yun.
Ay, mapait. <laughs> Ay, ganun ba?
O, kailangan nga doon may kamatis eh.
Hindi, sakto. Hindi ka pala kumakain ng ganun.
Oh.
Hindi ka kumakain to.
Ba't ba nandyan yan?
Hindi ko alam. Halika, halika. Halika.
Hindi ko alam yan eh.
Sorry boy, pinagbintangan kita. Eh, ano hawak mo? Ano hawak mo yan?
Ala akong hawak. Ano ba hawak?
Ay, naano ko lang. Oo. Halika, halika. Oo.
Napakasakit mo naman. Magkaibigan tayo dito. Pagbibigyan mo sa ampalaya.
Oo nga. Oo. Hindi, total, hindi ka naman pala kumakain na to.
Mm.
Ah, papakainin kita.
Oh.
Kasi
Hindi ako kumakain yan.
<laughs> di ka kumakain na to.
Hindi ako kumakain yan.
Sige. Dahil di ka kumakain.
Sino sabi siya kumakain ako niyan?
Kaya ko hinahanap to.
Oh.
Bibigay ko kasi sana talaga sa'yo.
Ay, gano'n.
Oo, di ka pala kumakain.
Hindi ako kumakain yan. Hindi ko nga gusto yan eh.
Sige. Ayaw.
Bigyan mo ako? Ampalaya?
<laughs> Ayaw.
Hindi ko nga kinakain ito eh.
O, sige, ano mo. Para matikman mo. Ang sarap mo.
Dapat palang mansanas to.
Oo. At sabi nila, kapag daw napaitan ka dyan, mamalasing ka habang buhay.
Mm. Hindi lasa nga siyang mansanas.
Oo, no? <laughs> Oo.
Mm-mm.
Ay, ito ba nga eh. Masarap ba nga eh. May kagat kang konti eh.
Lasa siyang ano, alam mo yung ang sarap
Oo. Ayun. Oo.
nung, para siyang chicken.
Sige. Ah, chicken. Ano chicken?
Oo. Chicken inasal.
Chicken joy?
Mm.
And the rice.
Ang rice.
May soft drinks. <laughs>
Ang sarap pala nito.
Ha?
Ha?
Ang sarap pala yan.
Oo, sa susunod.
Oo. Sige.
Sa susunod.
Oo. Oo.
Sa susunod, huwag mo pagbibintangan. Ha?
Ayun, oo.
Hindi ako kumukuha ng ampalaya.
Sorry ah. Sorry, sorry, sorry.
No.
At least, alam ko di na sayang.
Alam mo na ngayon. Alam mo na ngayon na wala akong kinalaman sa ampalaya na yan.
Oo. Oo. Oo.
Kaya, balik na ako dito.
Oo. Oy! Ano yun? Psst! Ano yun?
Hindi.
<laughs> Ano ka doon?
Kasi, nakita akong palaka.
Bawal!
Gumano lang ako. Uy!
Bawal!
Ha?
Bawal magtapon ng pagkain.
Hindi ako tatapon. Bumubulin ko pati.
Oo, sige, sige. Thank you, thank you, thank you.
Da.
Kaya gaya na si Louie kumakain gulay, ah.
Oy! <laughs>
Ay. Baka may ampalaya pa dito. Eh, tama nga. Ayun pa nga, oh. Ayun pa nga, oh. <clears throat> Meron pa pala dito eh. Tanggalin ko muna yung ano, buto. Meron pa pala dito eh.